Good afternoon mga kalurilay. Ipapasyal ko kayo dito sa aming likuran. Napakalawak ng lup- kalupaan na hindi sa akin. <laughs> May marami kayo makikita na mga hayop tulad ng kabayo, kambing, baka. <laughs> Hindi rin sa akin. <laughs>
Color white. Kabayo. <laughs> Nalito pa ako kung anong sasabihin ko. Ang susunod kong sasabihin. <laughs>
Muntik na ako matalisod. Ayan, kambing, tulad ng sinabi ko. Pero hindi yan sa akin. <laughs>
Ang tingin sa akin, no? <laughs> Grabe siya nakatitig sa akin, no?
Hay, akala ko sungayin na ako. <laughs>
Yan, pamangkin ko yan.
Napakamahiyain.
<laughs> Maganda kong kapatid, puting-puti. Siya si Uging. <laughs> Oh, dami talagang ibon. Oh.